Magandang buhay! Kumusta kayong lahat mga bossing? Sobrang namiss ko kayo dahil medyo matagal-tagal din tayong di nakapaggawa ng video sa sobrang dami ng mga ginagawa natin mga bossing. Pero lagi tayong nagbabasa ng mga comment nyo at sinasagot para maturo sa inyo ang sa palagay nating mas tamang gagawin base na rin sa ating sariling experience. Pilit tayong humahanap ng oras mga bossing para makagawa ng content upang patuloy na ma-inspire at makatulong ang ating mga videos sa ating journey. Kaya ngayong nagkaroon tayo ng saglitang oras, gusto ko kayong i-update sa mga kaganapan dito naman sa ating roomyard para na rin syempre sa ating mga bossing na nakasetup ng kagaya sa atin. Kaya tara mga bossing, samahan nyo ako. Let's go!
Una mga bossing, dito tayo sa ating first female breeder na kakalipat lang din natin sa kanya dito galing sa kabilang tank natin since kakahatch niya lang uli. Nakakatuwa dahil ikalawang berried at hatch niya na ng mga craylings sa atin mga bossing. After niya magstay dito ng ilang araw ng well-deserved na rest and for conditioning purposes, di inaasahan na yung isa nating female breeder ay nag-berried na rin uli. Kaya nilagay na natin uli dito yung ating male breeder at sana maging berried na uli itong ating first female breeder for the third time. Good luck, Mami Cray. Then, lipat tayo dito sa isa nating aquarium. Dito sa bandang taas, ito yung sinasabi natin mga bossing na mga bagong craylings na nai-hatch ng ating first female breeder na pinakita natin kanina. Siguro nasa 3 to 5 days pa lang sila as of this video. Kaya abang-abang lang tayo mga bossing sa mga pa-out natin na mga premium quality ng mga craylings and crayfish. Dito sa bandang gitna naman mga bossing ay yung mga 1 month old natin na mga craylings na galing sa ating second female breeder. Kung mapapansin nyo, mas solid itong mga ito mga bossing. Ang lulusog at yung karamihan sa kanila ay nasa more than 1 inch na. Kaya pinag-iisipan pa natin kung i-out natin sila. Nakakatuwa pagmasdan ng mga craylings natin na to, lalo na kapag pinapakain natin sila. Talagang lumalabas sila at nag-uunahan sa pagkain. Dito naman sa pinakababa, nandito yung ating isang female breeder. After confirming mga bossing at nakakatuwa dahil berried na rin itong female natin dito. At syempre, always excited tayo sa mga bagong paparating na batch ng mga craylings. At dahil sa mga dagdag nating mga kaalaman at experience sa pag-aalaga, makakasiguro ang ating mga future craylings na mas malusog at mas premium quality talaga sila. Dito galing yung male breeder natin na pinakita natin sa inyo kanina doon sa first tank natin mga bossing. At dito naman sa bandang kaliwa natin mga bossing, kung naaalala nyo, nag-set up tayo ng 2 styro box dito. Around 40 gallons ito kaya mas malaki-laki ang galawan nila dito. At dito nag-trial tayong maglipat ng mga craylings na galing sa first female breeder natin, yung mga 2 months old natin. Unfortunately, ilan lang ang natira, siguro nasa less than 10 na lang sila dito. At yung iba namang craylings natin ay nai-out na rin natin. Now, since bago pa lang kasing setup natin itong mga styro box, and para sa akin as per experience mga bossing, mas sensitive ang mga craylings compared sa mga adult crayfish na. Kaya lesson learned tayo mga bossing, make sure na medyo matagal-tagal na ang cycle ng pond or dapat meron ng na-i-transfer na beneficial bacteria sa bagong pond before maglagay ng mga craylings. Since kagaya nga ng sinabi natin kanina, mas sensitive ang mga craylings compared sa mga adult crayfish na. To be sure lang na less mortality ang mangyari. Pwede rin tayong gumamit ng mga test kits for more accuracy. Dito sa isang styro box naman natin mga bossing, pansamantala nating nilagay dito yung mga alaga nating mga gapi para makapagparami sila dyan at para maisama din natin sa pond ng ating mga crayfish ang ilan sa kanila para hindi mapag-itlogan ng lamok. Nakakatuwa sila pagmasdan mga bossing, lalo na at medyo dumami na sila since may mga fry na rin na nadagdag sa kanila. And dito sa styro box na to, kung mapapansin nyo, dito natin nilipat si Dagul, yung isang craylings ng ating first female breeder na medyo kakaiba talaga ang laki niya dahil nasa 2 months pa lang siya, pero nung sinukat natin siya, nasa 3 inches na ang haba niya. Mapapansin mo talagang baby pa siya mga bossing dahil sa kanyang payat pa na claws. Kaya hiniwalay talaga natin siya at for sure, ikikip natin siya as future line ng broodstock natin. And syempre mga bossing, gusto ko rin ipakita sa inyo yung pinakabagong nadagdag sa roomyard natin. Eto, finally, kahit sobrang busy talaga natin dahil sa dami ng ginagawa natin, natapos na rin natin siya. Nasa 6 feet ito na trapond na katatapos lang natin gawin. Kung mapapansin nyo mga bossing, nag-DIY na rin tayo ng overhead sump. Plastic pot ito na nabili natin sa supermarket. Tapos binutasan lang natin yung magkabilang dulo para sa inlet at outlet ng tubig.
Nilagyan natin ng parang partition para sa filter at mga medias. Tapos nagkabit lang tayo ng regular na power head. Siguro nasa around 600 to 800 liter per hour lang ito. Pero all goods naman mga bossing, at kasalukuyan natin itong sinacycle ng todo para masiguro natin na makaka-accumulate siya ng mga beneficial bacteria na importante sa ating mga alagang crayfish bago tayo maglagay dito. Tuloy-tuloy nating minomonitor ang progreso ng ating mga craylings, mga breeders at ang ating bagong trapond. At syempre, i-update ko kayo mga bossing para sama-sama tayo at tuloy-tuloy sa proseso ng kaalaman, improvement at pag-innovate natin. Everyday ay may mga bagong challenges pero syempre, may mga bago ring opportunities na darating. Yan mga bossing, ang update at mga kaganapan natin dito sa ating roomyard. And sana nakapagbigay sa inyo ng karagdagang idea at kaalaman. At syempre sa ating crayfishfarming and breeding ay passion na natin at kasiyahan na rin natin na ma-share natin ito, lalong-lalo na sa inyo mga bossing. Dito sa journey natin na ito, may mga ups and downs pero syempre ang kasiyahan sa mga ginagawa natin ay hindi mapapantayan. Lagi nating tatandaan mga bossing na ang ating pag-crayfish farming ay hindi lamang tungkol lagi sa resulta, kundi journey natin. Yung learning process at syempre yung saya na araw-araw nating nakikita ang ating mga alagang crayfish na malulusog at dumadami ay patunay lang mga bossing na kagandahan ng nature at cycle ng buhay.
As always mga bossing, maraming salamat. Sana yung update natin ngayon ay patuloy na ma-inspire kayo at magkaroon pa ng mas malalim na kaalaman sa ating crayfishfarming journey. Huwag tayong magsasawa mga bossing sa pagsubaybay. Promise natin na marami pa tayong mga update, lalo na at may farm na tayo na mas malaki at sure na mas makakapagparami pa tayo ng ating alagang mga crayfish na top condition at premium quality. Soon darating din ang time na makakapag-upload na tayo ng mas madalas para sa inyo. Sama-sama tayo mga bossing, syempre na mag-explore, matuto at magparami. See you in the next video mga bossing. Ciao!